Morning guys, dumating din sa wakas guys ang pinya natin. Hinihintay natin pinya na isang linggo rin guys na wala tayong pinya. Ito guys, dumating na rin sa wakas. At good morning, good morning. Shout out sa nagtitinda na pinya. At nagkaroon ng pinya. Kaya let's go. Guys, oh. Ayan, ayan pinya natin. Ito yung pako na kinuha ko gabi sa Pasig. Ayan guys, oh. two hundred pieces yan guys, kinuha ko pinya. Para pandalawang araw guys. Ayan oh. Ah, kaya let's go guys, let's go, let's go. Good morning. Dami kong pinya guys. At ang ganda ng hinog. Kaya let's go. Good morning sa lahat. twenty. Saan ba na rin? Kaya magkano? fifty po.
Gamit ko, bigyan ko ng fifty. May na rin, bigyan ko ng
fifty. Matamis sir.
May
one two, one two. Ayan na. Yes, thank you. Buenas. Ayan. Ayan. Buena mano. Ayan. Up. Tapos natin sir. Okay. Thank you po. Ayan, buenas.
Thank you, Kuya.
Thank you sir. Thank you. Ingat po. Ayan guys, may binamana tayo guys. May binamana tayo.
One ten po. Dalawa sa'yo? Sa'yo? Dalawa ka ba? Isa. Ay, nga na lang one ten. Dalawa. Zero. Malaki mo lang.
Gusto niyo sili?
Ang iyong dalawa.
Gusto niyo kasi na may sili?
Dalawa sa'yo? Dalawa sa'yo?
Kumakain na nga siya ate.
Parang di kompleto pag wala ako. May twenty ako sa'yo. Ay, may thirty, fifty. Magkano ito?
fifty po.
Mahal ang ano
Magkano ma'am? Magkano?
Kasi ano hindi po.
Kape sa ba kayo? fifty lang yan. Guys, yung pinya natin, two hundred pieces. Ayan, ayan na, pinapabot na natin to. Tsaka yan na lang guys. Ah. Guys, ang naiwan na ito guys, eh, nasa eighty pieces lang ito guys, para bukas na to. Kaya let's go guys, let's go. Thank you Lord talaga. Sana eh, makabenta pa. Kaya let's go.